Hi everyone! Ayan, kung mapapansin nyo, nakaporma ako dyan. And may schedule ako ng turok ngayon. Nagkataon lang na umulan kaya ayan, nandyan muna ako sa bahay ng kapatid ko, nagpapahinga. And habang nagpapahinga, ayan, nakikita nyo naman may pusa na namang hawak ang Disney princess na yan. Napakahilig talaga sa pusa. Grabe, kaya nangangakagat tapos magpapaturok na naman. Ayan, ayan, ayan. Oh, tingnan mo yan. Oh, sige, mangangakagat ka niyan. And fast forward, ayan, naglalakad na nga ako, papunta na ako niyan sa center. And nakabalik na ulit ako. Yan, hindi ko na pinahaba pa. Pagod pala mag ano, voice over, grabe. Patuloy pa rin ako sa paghihintay dyan at kung ano-ano nang pinag-iimik ko. Malibang lang talaga, grabe na talaga. Wala na akong masabi. <sighs> Ayan, nagbabantay ako sa shop ng kuya ko. Kung ano-ano na naman ang pinag-iimik ko dyan. And by the way, ang pangalan nga pala ng shop na yan is SGK. Sa mga gustong magpa-print, Xerox, etc. May mga online services din dyan. Pwede niyo siyang puntahan. SGK ang pangalan ng shop. And sa mga gusto rin magpaayos ng cellphone, may mga sirang cellphone, pwede rin kayong pumunta dyan para magpaayos. May page din siya, pwede niyo siyang i-message for information, etc. And fast forward, ayan na nga't makakauwi ng Disney Princess, wala nang ulan. Nag-video-video pa siya dyan ng nature, nature. Ayan, so, ang ganda naman pala talaga, di ba? Minsan lang talaga ako makalabas kaya hindi ko masyadong na-appreciate ang lugar na to. Grabe. And ayan, hanggang dito na lang muna tong pag-voice over na to. Wala na talaga akong masabi. Enjoy nyo na lang din ang view tulad ng pag-enjoy ko habang kumukuha ko ng video. And for today's advice lang din sa mga nagsisimula pa lang din sa tunay na buhay katulad ko, huwag kang mawala ng pag-asa, just enjoy the moment and accept the fact na hindi lahat ng bagay na gusto mo ay kayang makuha sa dahas. Huwag kang magmadali dahil may oras din na sasang-ayon sa iyo ang panahon. Huwag mong pilitin ang mga bagay na gusto mo pero nagpapahirap at nagpapabigat lang sa'yo. Learn how to accept and let go sa mga bagay na hindi talaga para sa'yo. Hayaan mo si Lord ang kumilos sa buhay mo. Let us surrender all the pain and suffer to God and see what God planned for you. Let us remove the negative energy and make it positive. Yun lang, and good luck sa ating mga journey in life. Goodbye!
Ayan, so back. Ay, grabe, pagod. Kung mapapansin nyo, nakabihis na ako dahil hindi na ako nakapag-video kanina pagkarating ko dito sa bahay. Nakapaglinis na agad ako, dami ko na ulit ginawa. And ito, nagpapahinga ako ngayon. <laughs> Grabe. Ay. Ayan o, pinagpapawisan pa. Ay. So ayun, success naman ang pagpunta ng Disney Princess sa bayan. Nakapagpaturok na ako. And hindi ko na na-video kasi syempre, andun ako sa loob. So wala akong ano, hindi na ako nag-video kasi syempre nakakahiya naman mag-video sa loob. And yan yung turok. And then, meron din dito sa kabila. Ayan, yung mapulang yan. Ay, natapos na. Tatlong turok yan. So, natapos ko na. Nakalast. At success naman. At hindi kami inabot ng ulan dun sa daan. Sobrang hirap lang talaga ng daan dahil maulan. Especially dun sa ginagawang kalsada. Maputik. Grabe. Pero sa awa naman ng Diyos, diba? Nakarating kami ng maayos. And, kung mapapansin nyo rin, hindi rin ako ang nag-drive. Iba na ang pinag-drive ko dahil hindi ko talaga kayang mag-drive ng ganun kaputik. Kaya ang tatay ko na lang yung naghatid sa akin. Meron naman kung ako pa yung magdadrive, baka mabangasan. So kaya yan. Ang dami kong ginawa pagkadating-dating ko. Tapos na. Hanggang dito na lang muna. And update ulit sa panibagong video. And goodbye!